Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong post ng kapuso aktor na si Mavy Legaspi, nito lamang Lunes September two, twenty twenty-four. Ibinahagi niya ang kanyang larawan, kalakip ang caption na, "Been doing just fine" sa gitna ng viral kandong video ng kanyang dating kasintahan na si Kyline Alcantara, na nalilink ngayon sa dalaga na si Kobe Paras. Napansin ng ilang netizens ang pagbawas ng timbang ng aktor na anya sa sagot niya sa komento ni Chariz Solomon ay forty pounds ang ibinaba ng kanyang timbang at labis namang hinangaan ni Chariz. Maging ang veteranang aktres na si Jackie Lou Blanco ay napakomento rin sa post na ito ni Mavy at tila sinasabing mas gumwapo si Mavy sa hubog ng katawan niya ngayon. Ani ng aktres, mas gwapo ka na. Looking great. Keep it up. Ngunit mapapansin na may ilang mga netizens na sinagot ang komento ng aktres na tila iba ang pagkakaintindi sa naging komento nito at inakala nila na pagkukumpara ito sa ngayon nalilink kay Kyline na si Kobe Paras dahil sa salitang mas na ginamit sa komento. Saad ng netizen ay mas lalaking lalaki raw ang isa, na hindi naman direktang pinangalanan ang tinitukoy niya sa naturang komento. Anya, more masculine naman yung isa hehe. Saad pa ng isang netizen ay hamak raw na mas gwapo at maapil si Kobe kaysa kay Mavy. Komento nito, mas gwapo naman si Kobe, layo, lakas ng appeal. Sa ilang kumalat na artikulo sa ilang online pages, kung saan tinalakay ang komentong ito ni Jackie Lou. Hindi naiwasan ng mga netizens na ikumpara sina Kobe at Mavy. Saad ng ilan sa nagkomento, mas astig si Kobe kaysa kanya, ang mahirap pag may girlfriend ka tas ang magulang mo mangialam, hirap niyan. Pogi naman talaga si Mavy. Kaso si Kobe Paras iba ang dating niya, bukod sa pogi eh, lalaking lalaki ang tindig niya. Ilang netizens naman ang nagsabing wala sa kagwapuhan ng isang lalaki nakikita ang tunay na pagmamahal sa isang babae, kundi sa respeto at katapatan na ipinapakita nito sa kanyang minamahal. Dagdag pa ng ilan ay iwasan ang pagkukumpara sapagkat hindi pare-pareho ang pagpapakahulugan ng bawat tao sa salitang gwapo. Saad ng mga nagkomento, hindi sa gwapo makukuha ang respeto at totoo pagmamahal. Para sa sakin hindi importante kung sino mas gwapo. Ang mahalaga katapatan at respeto. At totoo magmamahal. Para sa akin mahalaga ang nagmamahalan, walang away. Huwag niyo na ikumpara ang isa't isa. Happy lang, walang ending. Huwag na po tayo mag-take ng side. Lalo pat alam naman natin lahat na subjective naman ang pagiging gwapo. Maaring ang gwapo sa'yo ay hindi gwapo sa iba. Para sa akin di basehan sa kung sino ang mas gwapo, ang basehan dyan sa kung sino ang mas lalaki at may paninindigan.